Sige.
Panis! <laughs> What's up mga chong? Ngayong araw na to, eh samahan nyo ako puntahan ang dinarayong disyerto dito sa Ilocos dahil magpo four by four at magsa-sand skating tayo. Kaya tara na, let's go! Ito nga pala yung sasakyan namin, tapos ito naman yung mga kasabay namin dito. Try natin yung four by four dito sa Ilocos. Tingnan natin kung makakasurvive tayo. Bale, ito yung sasakyan namin mga chong. Itong green na to. Ayan na, ready na to. Matapang nga tao, gumigilid pa. So, ito na, palis na kami. Titignan namin kung makakasurvive kami. So, pag na-upload ko to, nakasurvive kami. Pagka hindi, alam nyo na. Dalaw na lang kayo. Ito na. Ah, uh, ito na kami mga chong. Ayan na, aray ko. Yan na. Kapit lang. Hi, fans!
Hawak po ah, hawak ah, hawak. O, tingin sa drone ma'am, kaway-kaway sa drone. Hawak po ah, hawak ah, hawak.
Dito nga pala kayo dadalhin ng four by four sa dagat ng Ilocos, pero bawal nga lang maligo dito. Selfie-selfie lang at video. After nga nyan mga chong, eh pupunta na tayo sa sand skating. Girl, sigurado ka kaya mo yan ha. Nakatayo ka, nakaupo.
May balance ka ma'am.
Sige. Malakas loob mo eh. Nakatayo. Sige, nakatayo.
Doon na po yung daanan mo ma'am. I-bend pa, bend, bend, bend. Bend pa, yan.
Yan.
Iganon po yung dalawang kamay mo. Yan. Tingnan po sa daanan.
Doon ang tingin. Sige.
Okay na po? Basta tatalon ma'am ha.
One, tulak agad.
Pag-alanganin mo po. Steady lang ma'am, steady.
Panis. <laughs>
Wala na yan pa.
Hindi natin gagayain yun. Uupo lang tayo. Mapapaya tayo dyan eh. Okay. Pwede na tayo sumubsob. <laughs> Di ako sumubsob, girl. <laughs> Kuwang-kuwa sumubsob. Sumubsob.
Mas boring ka kay ma'am.
Siyempre, susubukan din natin yung nakatayo.
Tingnan mo yung dala, sir. Ibabalas mo lang yung katawan mo, sir. Hindi ka matutumbaya pag yung ibabalas mo lang.
Sa unang try ko nga na nakatayo, eh medyo nag-alangan pa tayo. Pero dito sa pangalawa mga chong, aba, panis na panis na sa atin yan. So paano ba yan? Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye.